Wala pong pagtatalo, kaya po tayo nagrerelihiyon para matamo natin ang buhay na walang hanggan. At wala rin pagtatalo na ang higit na nakakaalam kung paano makamit ang buhay na walang hanggan ay ang ating Panginoong Jesucristo. Ano po ang isang turo ng ating Panginoong Jesucristo sa ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan? Nakasulat po sa one seventeen tres, ganito po. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siya'y iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Ano po ang isang aral na itinuro ng ating Panginoong Jesucristo sa ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan? Ang sabi niya, itong buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. Sino po itong binanggit ng ating Panginoong Jesucristo na ikaw? Babasahin po natin sa uno. Ang mga bagay na ito sinalita ni Jesus at sa pagtigala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama. Sino po ang isang tunay na Diyos na pinakilala ng ating Panginoong Jesucristo sa ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan? Ang Ama. Kapag ka isang reliyon ay taglay-taglay ang aral na ang Ama ang isang tunay na Diyos, ito po'y ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan. Yan po ang iniaral ng kapatid na Felix Y. Manalo sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Yan din po ang tinitindigan ng aming namamahala.